Ayun ang langit.
<laughs> Ayun ang dagat. Dagat.
Langit. Eh, parang dagat din. Ano? Ano kaya kung dagat yun? Tapos, babagsak yung mga <laughs> fish.
Hi guys!
Hi guys! Papunta kami ng Bicol.
Bicol.
Punta kami ng Sorsogon.
Bicol.
<laughs> Magbabakasyon kami kasama si Zion. Tsaka si Sian. Sasakay kami sa bus. Swimming tayo doon. Swimming tayo doon. Tapos,
Han, tan, ice! Hub!
<laughs> Aalis na po.
Tatago ka naman.
<laughs> Kita ka. <laughs> Oh, oh. Oh, ah. <laughs> Kita ka pa rin. Buga.
Hey guys. Nanale. I'm gone.
Kapay, kapay.
Ay, ulo. Panawa.
Ayan guys, tatlong putahe lang yan pero dami magluluto guys. <laughs> Ganito pagluto sa probinsya eh. Wala pang gin yan.
Yung alimasag na lason, bumubula yung bibig.
Nalason na ang alimasag.
Ayun ang alimasag oh. Bumubula yung bibig. Nalason.
<laughs> Ano tawag naman sa Bicol yan? Kasag. Sa amin kasag din yan. Sa Lipa.
Alimango.
Baka may gustong hindi ano.
Sweet and sour. Yan, ang tawag dyan, lawlaw sa Bicol. Pagka sa Tagalog, tamban. Sa Lipa, Batangas, ano nga? Lause?
Malanse.
Malanse. <laughs> Sorry naman. Pag sa amin, tawag dyan, tabagak. Pagka nasa lata na daw, master. <laughs> O, saka makita ng saging na may, ano, namumulaklak ng balon.
Guys, anong klaseng halaman to? Oh. Ang makasagot nito, may 1,000.
Wow. O, pag sinagot ka, wala kang pera.
Ayan, oh. Yan ang puno niya, oh. Oh. Yung bunga, balon. Ayan, oh.
Kakaiba nga, no?
Oh. Anong klaseng halaman yan?
Sabi sa'yo eh. Wala kayo niyan. Dito lang yan sa, ano, sa Bagacay.
Dito lang yan. Makasagot dyan, bukas may 1,000.
Oh, ito ang birthday boy. Ayos eh. Mag-hi ka.
Happy birthday to you! Alright, bago po mag-blow, mag-wish po muna si Papa Bucoy. Stop mo. Alright, let's blow the candle in 1, 2, 3! Yeah! Palakpakan po natin ang birthday man natin ngayong araw. At may isa pa, lumayo-layo at baka
Upo ka dyan, upo ka dyan.
Pagbilang ko ng tatlo, hilahin nyo ha, pahabaan na. Kung sinong mahaba, panalo. Alright, kakount ako, 1, 2, 3, 1, 2, 3, yeah! Sige, hila! Matatalo ka, sige! Sige pa! Sige pa! Sige pa! Marami pa yan! Sige pa! Ayun pa! Talo ka pa! Talo kay mama. Mabilis si mama.
Pasa! Cellphone. Wala kang lalagyan ng cellphone ka?
Uy, swimming yung bata.
Hoy!
Oh, dalos-dos. Masugatan ka. Nagbago isip.
Ayun na nga guys, naghahanap kami ng alimango. Kanina pa kami baybay ng baybay dito sa kalsada. Wala naman kami nakikita. At pagkamahal-mahal naman sa palengke, ano? 1,700 isang kilo. Diyos ko po, Rude.
Walo.
Guys, nakipagtawaran pa kami dito kay Kuya. Si Kuya na nagtitinda ng ano, ng alimango.
1.6 na, kuya.
Wala ba, 1.6?
Bawas na 80. Kabakal lamang ki bagas. O, 1.5 na lang pala. Ayun man, dara na siya ang puhunan, dara kita kan makadudo. Eh, di kita namin siya Batangas, puhunan.
Kuya, paano namo yun maano din
Nakakatawa si Kuya magsalita, makadudo.
Sa ano?
Wala bang freebies sa sarong pedaso?
Wala bang free taste yan? Dahil maripokon talagang dagsa so alimango yan.
Ayan ang alimango nila, guys. Sa dagat po galing yan.
Iyo po. Sarap pala, tigate.
Anong luto iyan?
Ano?
Guys.
Kalabaw.
<laughs> May kalabaw. Andito po kami sa... Saan nga tayo ngayon? Sa Cagsawa, Cagsawa. Dito sa Albay. Kung saan makikita mo yung lumang simbahan na natabunan, no? Tapos yung Bulkan Mayon. Makikita natin yan. 1724 by Fray Francisco Blanco, OFM, was buried by rocks and lava during the eruption of Mayon Volcano noong February 1814. Oh, di ba?
Fish.
Nandito kami sa ano.
Hi! Hi!
Sarap ihawin. Ihawin dyan,
Ayun, oh, di ba?
Sinimaw. Ihawin ba?
Tatalon siya pag sinasak niya. Tayo, yan, ha?
Yay! <laughs> Kan kita swing.
So, siya po ngayon ay naglalakad sa Hello Mayon.
O, dandahan magtagis, baka pati katawan.
So, sila ngayon ay nagpapakain ng isda. Ayan po ang lumubog na simbahan. At ito po ang Bulkang Mayon. Ang lalaki po ng mga koi fish sa fish pond.
Game.
Malaglag.
Yay! Wow, duyan siya. Duyan mo si Kuya. Nakakahilo?
Wow! Patambay-tambay lang.
Wow, sarap naman ng buhay. Iduyan nga natin. Wow, ang sarap ng buhay ng bata. <laughs> Alright guys, so tapos na kami dito sa Casagua. Casagua, Albay. So pauwi na kami, guys. For the meantime, see you again on my next video. Bye!